Maray na bantayan dunay doon na ang mga minoridad niya manaygon sa dan sa lakbayan sa Talisay. Punsiho ang nihangyos sa pag-aksyonan uh, ini. Anong report ni Femari Dumabo. Sama na lang ni ining batang lalaki nga bisan naglagiting ang kainit sa adlaw, mipatunga gid kini sa mga sakyanan dinhi sa Cebu South Coastal Road. Aron lang manaygon sa mga sakyanan og mga nakamotorsiklo nga nang hunong samtang nagpaabot nga mugo signal na. Aduna sab kini madawat gikan sa mga nagsakay sa sakyanan. Apan mato di talisay City Councilor Ophelia Ilanan nga gipabuyag nila kini sa kapulisan ug sa City Toda kay risgo alang sa mga minor di edad. Ng mga minor, mga bata, dapat ato yung mga bantayan, ay eh, ta kuya sa aksidente. Nga may tabo ba kay mga bata, pabaya na sila. So ako na nangiingan ang mga ang kapulisan na to, atong taga. Pero usually kuno dili na taga diri. Murag taga, lain na nga. house oh, so, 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 so ang Talisay City Police o City Toda ang matod pa nakigalayo na aron pagbuyag o pagresyo sa mga, mga bata. Apan matod pa, sila usab ang batayan. Hinundad nga panawagan nila sa publiko nga di kinihatagan. Samtang gibuyag usab sa mga polis ang mga batanon nga mugamit o lantaka isip alternatibo sa pabuto. Gani ang Talisay City Police nakasakmit na og tulo kalantaka Matod pa, piligro gihapon kini sa kinabuhi. Ang talisay city police ang muhimo usab o random nga pagsusi kung ugaling ka mga nagtagot tago pagpamaligya o paboto. Even uh, last week, we already conducted the uh, inspection. So far, we don't have any ano pa, na confiscate nga mga uh, paboto. Except kato mga ginatawag nila lantaka, which is uh, tagaan magreklamo Uh, from barangay nga kusog kayo tapos delikado panawagan ato lang yun power sa mga ginikanan kung mawagtang silang pananaw ang ilang mga anak ilalang yung pangitaon kay simba ko nagya po eksidente eh, na napananglitan Di mo na ito kapungan, naging magsa mga firecrackers. Namang yun na po na napungyapon tadi ni Dapita sa itong Cebu. Samtang kapulisan sa Police Regional Office 7 na na sa management sa mga mall aron did ana mga gwardiya nga magsulob og Santa Claus costume. Mato di pula Lieutenant Colonel Gerard A. Pilari nga ang direktiba gikan sa Civil Security Group sa ilang ahensya isip matud pa kini laing pamaagi alang sa seguridad sa mga mall goers na monitor nato nga there was a specific instruction nga uh, or advice nga giinan ang mga mall managers o owners na dili uh, pirsahon nga ang mga security guards mag uh, wear og Santa Claus no Now, of course uh, the rational of this is kanang posible siyang gamiton sa mga daotang tawo no gikinahanglan nga visible jud ang atong mga security guards uh, sa ilang uniform Uh, Aron dili mamahimo na hinuong disguise sa mga rubber sa mga uh, mga kawatan. Obani Cleofer Lumayag Family Dumabo Balitang Bisdak.